Kasi akong gustong basahin. Marami nagpapadala sa akin ng mga messages. Ito yung isa sa mga message galing sa ordinaryong mamamayan. Sabi niya sa akin, with former President Duterte, di ko po naramdaman ang hirap. Right now, napuputulan na kami ng kuryente, delayed ang payment ko sa bills at nagkukulang na po ang pambili ng food. Yung mga buwaya sa Kongreso na yan, imbis na pumunta dito sa mga kababayan natin, sa mga napakalalaki nilang mga tiyan dyan napupunta yon. We have to make that connection. We have to really make that connection. Naghihirap ang taong bayan kasi itong mga kongresista, mga magnanakaw. No? So that connection is very clear. That has to be very clear. And it has to go all the way up to Malacañang.
Hello, hello. So yun, napakaswerte po ng press conference and Leaders Forum na ito dahil masyadong malaman at mainit po na yung mga ibinibigay sa ating mga impormasyon. Pero siguro po para mapagbigyan natin iba pang media ay bibigay po natin yung huling katanungan kay Master Judea ng Banateros para po sa ating press conference.
Salamat, Chairman Verdel. At magandang hapon po sa inyo lahat, mga maisog. And of course, hello, hello, hello. Yes, and of course, dito sa mga future senators natin. Well, itong tanong ko po ay dinidirekta ko po kay Sir Manny tsaka kay Sir Ricky, no? Kahapon po kasi, pero pwede po kayo sumagot, mga ma'am, sir. Kahapon po kasi sa Banateros, sa SMNI Live, napag-usapan po namin doon yung posibleng papalit kay VP Sara Duterte bilang DepEd Secretary. At lumilitaw po sa ang mga pangalan ni France Castro na alam naman natin kung nasaan po ang leaning. So kahit sa Facebook, mag-search po kayo kung sino susunod na DepEd Secretary, lumalabas po ang kanyang pangalan. So ano po ang magiging komento niyo po dito at ano po kaya ang sasapitin ng ating Department of Education kapag sila po ang humawak? Sir Ricky and Sir Manny.
Salamat po sa pagkakataon. Una po, nagpapasalamat po kami sa ating pong pangalawang Pangulo sa kanya pong naging desisyon na bumitiw na po sa dalawang ahensya, no, yung Department of Education at saka po yung kanyang posisyon sa ELCAC. Kung sino po yung papalit sa kanya o hahalili sa kanya sa posisyon, eh, hindi pa naman po ito malinaw, no? Una, merong mga haka-haka ngayon o merong mga umuugong, napapalit. Pero with regards po doon sa eksakto kung sino man, ay wala pa naman din po kaming nababalitaan kung sino. Ngayon, doon po sa tanong na yung pong binanggit na pangalan, France Castro, ewan ko, sa Makabayan Bloc yata ito, kung di ako nagkakamali. Makabayan Bloc, nandiyan pa naman po talaga yung Makabayan Bloc, no? Nandiyan pa sila sa Kongreso. At nasan ba sila kapag nagpapalit ng Pangulo? Kadalasan kapag nagpapalit ng Pangulo, yung mga nasa Makabayan Bloc, sa naaalala ko, nakikita ko na kagad yan sa lansangan. Nagbibigay na kagad sila ng kanilang mga tindig sa mga maiinit na isyu ng lipunan. Pero sa kasalukuyang panahon, wala yata, tahimik yata sila. Mukhang masaya na sila dun sa kanilang kinalalagyan ngayon sa Kongreso, sapagkat kabahagi na sila nung istruktura na kung saan ay binabanggit kanina ng ating mga kasama na nakikinabang doon sa ginawang istruktura ngayon na namamasasa sa kaban ng bayan. Ano? So, panawagan sa kanila, ito sa mga nasa Makabayan Bloc. Imulat niyo yung mga mata niyo sa nangyayari sa kasalukuyan sa ating bansa. Huwag kayong magpauto, no? Huwag kayong magpauto sa kung sino man na nagbubulong at nagdidikta sa inyo. Mulat nyo ang inyong mga mata at tingnan ninyo yung tunay na sitwasyon ngayon sa kasalukuyan ng ating bayan. Para masabi natin kung kayo man ay karapat-dapat. Tingnan natin sino ba yung unang bumabanat sa ating pong mahal na si VP Sara noong mga panahon ng nag-uumpisa pa lamang siya sa kanyang tungkulin. Hindi ba itong mga talunan ng mga nasa Makabayan Bloc na tumakbo sa Senado ang unang-unang kumakyaw-kyaw na dapat daw mag-resign si VP Sara? Hindi na nahiya itong mga taong ito. Sana kapag nagsasalita itong mga nasa Makabayan Bloc, eh nakatapak pa yung paa nila sa lupa at nararamdaman pa nila kung ano yung nangyayari sa kanilang kapaligiran. Hinahamon ko po yung mga nasa Makabayan Bloc. Itapak nyo muna yung paa ninyo sa lupa bago po kayo magsalita.
Okay.
Kung magiging DepEd Secretary si France Castro, na isang operatiba ng CPP, NPA, NDF, para ka nagpapasok ng ano yung tinatawag sa Ingles, the fox in the hen house. No? So, kasi ang number one na ginagawa ng mga yan ay mag-recruit ng mga anak natin. At yan ang pinaka-target ng CPP, NPA, NDF, ang mga anak natin. No? So, kaya tayo grateful nung si Vice President ay DepEd Secretary at NTF-ELCAC Co-Vice Chair kasi maliwanag na maliwanag siya kung ano ang CPP, NPA, NDF at mas mahalaga kung ano yung proteksyon at depensa na kailangan para sa mga anak natin, para yung mga buitre na yan, kasama dito yung mga ibang problema, no, katulad ng drugs, etc., ay mapoprotektahan ang mga anak natin. So nakikiisa ako kay Sir, no, kay Sir Manny na, kay Sir Ricky na kasi sila mahilig sila magsabi, di ba, na para sa bayan sila, etc. Kakampi niyo na si ano, mga tuta na kayo ni Marcos. Mga tuta pa rin kayo ng mga kano, di ba? Ano nangyari sa mga pinagsasabi ninyo? So, I guess yun lang, no, kung si France Castro ay maging DepEd Secretary, siguro nababagay siya kasi palpak na palpak ang Marcos administration at siguradong papalpak siya at ang ating mga teachers at ang mga estudyante ay nakakaawa. Not that I think this president cares about it.
Okay na po. May follow-up question po. So, may follow-up question po ulit kay Master Judea.
Magandang hapon po ulit. Ang question ko po, last question is, ano po yung plan? Ano po yung susunod na event natin? Eh, tatalo na po ba tayo sa Metro Manila o dito muna tayo sa mga gilid, sa mga probinsya? Kahit sino po, pwede sumagot.
Samantalahin ko yung pagkakataon para magpasalamat po sa ating mga speakers na talagang nagpunta pa rito para bigyan tayo ng mga insights. Ano nga ba yung tunay na kalagayan ng bayan? Sa plano, iniisip po kasi na Umupo ngayon, andito na rin lang itong mga leader, pag-usapan ano ba yung pwedeng mga hakbang na gawin natin in light of this present situation. Nag-resign yung ating VP Sara sa kanyang posisyon at yung mga sunod-sunod na mga nangyayari sa ating bayan. Ito ay kalipunan ng mga leader ng iba't ibang grupo sa Kalakhang, Maynila. At una, kaya nga tayo nagpo-forum ay para maunawaan natin yung sitwasyon ng bansa. Pangalawa, given that situation, ano ba yung nararapat nating gawin sa kasalukuyan? So, sa mga susunod na mga araw, ay makakakita tayo at makakabalita ng mga aktibidad na isasagawa ng mga miyembro ng TOPS Coalition dito po sa NCR at sa mga katabing lalawigan mula